Unboxing tayo for today's video, guys. Kasi magkakaroon na kami ng mga silog-silog. Kaya kami ay, may prito eh. Yung pang-prito nga ng itlog. Ito siya, guys.
Ay, oh, ang bilis.
Oh, taray. May ano pa siya gawa. Yung ano ng ano, para sa chicken wings.
Yes.
Kita. Ito siya.
Paano na lang po, salted po, tsaka cappuccino.
Tanan!
Salted po.
Taray, ng itlog.
Size po.
Ano natin?
Ay, ayan.
Be, pero nga ako screw. O kaya kutsilyo na lang.
Salted na lang.
Pinsalay kinamsugal.
Init!
Ang init nga ngayon. Hindi ko alam kung bakit.
Init ng ulo ko nito.
Assemble. Pwede na ipagsampal to ah.
<laughs>
Ayan na, Beo. Madali na.
Ma, ba't ganyan talaga yung tigas?
Ganyan ba talaga yan?
Ma, baka pag gano'n na <laughs> Di mo.
<laughs>
Lumado baliktad!
Baliktad pala. <laughs> Ay, oo nga, no. Pag sabi ko, ba't <laughs>
Okay lang tayo, di ka namin i-judge.
parang hindi ako kusinera, no? <laughs> Samantalang ang daming mga kawali dito. Ang daming mga kung ano-ano.
Hindi ka namin i-judge, tatawa lang.
<laughs> Ah, oo nga pala. Ganun pala siya. <laughs>
Nagulat ako sa'yo, ma.
Okay na siya. Oo nga, no? <laughs> Ay, nabaliktad. Napakagaan pala na ito.
Tingin nga ako.
Oh.
Ay, oo nga.
Tapos eto, yung kasama niya. Dito pwede nang gumawa ng ano ba yung mga gravy.
Ay, oo.
Tsaka yung sa ano natin, sa chicken wings. Dito natin timplahan.
Ay, oo, chicken wings para ano.
Oh, para hindi na kayo mag-aano doon. O mag-aano.
Non-stick yan, ma.
Non-stick. Nachos. Order at saka chicken biryani for our customer. So yung in-unbox ko nga na parcel para ngayon sa gagamitin nga namin kasi meron nga kaming panibagong menu ngayon, sulit meals nga siya. So yun nga, murang-mura na nga to dahil nga marami nga mga estudyanteng kumakain nga dito sa shop. Kaya nag-add na din nga kami ng ganito. Si Gerald na nga yung gumawa nga ng menu nga na to, then kinahaponan pinaprint ko na din siya. After nga naming mapaprint, eh dinisplay ko na din nga siya dito sa harap nga ng counter. Kung ano nga yung mga nakalagay dun nga sa menu nga namin, kumpleto na rin naman kami. Kaya kung merong mag-o-order man, meron na rin kaming isi-serve. Dahil nga may mga nakakakita na dun sa menu nga namin, kaya sinusubukan na rin nga nila. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!